Hello guys, mandang, magandang araw. Nandito na naman po ang inyong lingkod. Ikaw ba ay nahihiya mag mang ano, manligaw? Nahihiya ka ba mag manligaw kaya wala kang ano, wala kang boyfriend or girlfriend guys? Ah, mag ano, kung ikaw ay isang lalaki, manligaw ka rin pero ah, ito lang masishare ko sa inyo guys ha, yung ano kasi, tayo kasing mga tao dito sa mundo, bago tayo ano na nilikha ng ano ng Panginoon dito sa ano mundong ibabaw, mayroon na po tayong ano kasi yung mga nakatakdang mga partner in life natin na tinatawag. Mayroon na tayong ano nakatakdang uh, forever. Sana all my forever. Yan guys. Mayroon na po tayong nakatakdang na ano, yung nakatakda na ano natin yung mapapangasawa natin, ganun. Kaya huwag kayong magmadali guys. Kasi darating talaga at darating sa uh, atin yung ano, yung ano natin yung at ng ating boyfriend na talagang totoo talaga na ano na relationship ang ano ang darating sa atin na ano, yung halimbawa mayroon tayong nakarelasyon tapos naghiwalay kayo. Ano yun guys, anang parang ano lang yun, parang puppy love lang yun na tinatawag ba, puppy love. Yun guys. May darating pa talaga na yung totoong ano, yung totoong pag-ibig na sinasabi guys. Ayun. Yun ang masishare ko sa inyo guys. Ayon sa aking ano, uh, na research, ganun po talaga ang ano, ang ang ano, ang meron tayo talagang ano nakatakdang partner in life talaga guys. Kaya sa mga wala pang mga ano diyan partner, huwag kayong magmadali guys kasi darating at darating talaga yan. Yun nga ang sina, sina, sinasabi ko nga, kung magkaroon man kayo ng relasyon tapos parang na ano kayo, na depress kayo kasi naghiwalay kayo, yun ay hindi talaga para sa inyo guys. Hindi talaga yun para sa inyo. Kaya, kaya nangyari yun. Kaya nangyari na nagkahiwalay kayo kasi hindi talaga siya para sa atin, para sa inyo, ganun. Ganun yun guys. Kaya huwag kayo masyadong ano, huwag kayo masyadong mamroblema, huwag kayong masyadong, yung iba dyan hindi nakakain, hindi na ano, mag ano na, mag pagtitiwa, magpapatiwakal na, huwag ganun guys. Huwag kayong, huwag niyo gawin yun kasi ano yan, kasalanan yun. Kasalanan yun sa ating ano Panginoon, yung ganun, yung mag, magpatiwakal, ganun.
Ganun guys. Kasi mayroon na talaga kasi tayong mga ano, mga nakatakdang ano nga, partner in life. Yan guys. Yun lang masishare ko guys for today's video. Thank you for watching. Kung bago po kayo sa aking channel, pakibahagi naman po para mayroon naman po silang makuha na ano, mga kunting kaalaman sa aking ano, aking video. Ayan. Paki-share naman po kung ano, kung napanood niyo po itong video ko, paki-like, share, and share po guys. Ayan. Thank you guys. Bye!